Hapon po mga nanay! Ako nga po muli ang inyong Nanay Rubay at welcome back to my vlog. Ngayon po pala, maglalalong po ako nitong tatlong variant po ng vegetables. Ayan po. Siling panigang, sweet pepper, at saka cucumber. Ayan. Ilalagay ko po sila sa seedling bag po. Ayan. Titingnan po natin kung ilang araw po nag-i-sprout ang mga ito. Pero as usual po, mga nanay, mga guys, binubukod ko po sila ng review po para madali lang po siyang isi-search po sa YT. Pag sakali pong maghahanap po tayo ng specific po na pangalan po ng ating pananim, madali na lang po siya isi-search.
Ito nga po pala yung lupa na ano, yung binabarter ko po, yan.
Kaya halip po kayo, samahan niyo po akong gawin po ito.
Diyan ko po, ano, ito po yung ginagamit ko yan sa paglalalong po ng ating cucumber. Ito po yung seedling bag. Yan. Yan. Yan po, cucumber. Ilalalong ko po siya dyan. Hindi ko po ubusin yung isang balot po kasi marami po. Kukuha lang po ako ng ano, yung katantamang buto po. Ayan po, para mailagay ko po dyan sa seedling bag. Ayan. Tapos mga nanay, syempre po babalikan ko po kayo kung ilang araw po magi-sprout yung ating seed, atong ating buto po. Ayan. Layo-layo ko lang po ng konti. Tapos yung tira po, itatanim ko rin naman yan. Pero titingnan ko lang kung ano pong dapat gawin sa mga ganito. Kasi first time ko po magtatanim ng cucumber. First time ko magtatanim po nito. Yan po. I-spray lang po yung tubig para hindi po masyadong ano, basa pagka ano, yung tabo po ginagamit. Tapos ilalagay ko po to sa tabi at mag-o-observe lang po ako kasi araw-araw naman ako nag-check sa mga halaman ko kung nag-i-sprout na po ba ang mga ito. Okay po. Ayan po. 3 days po mula nung ano, 3 days po mula nung nilalalong ko po to. Ayan na po. Tumubo na po siya.
Ayun, good morning mga nanay.
Nag-i-sprout na po ang ating cucumber.
Ayan, tumubo na po yung ating cucumber.
Ayan po. Kitang-kita po. Di ba ang dali-dali lang mga nanay?
For 3 days po yan, tumubo po. Tingnan natin in 1 week's time kung gaano na po siya gaano na po siya kahaba po.
In 3 days time, nag-i-sprout na po yung cucumber. Sige po, in 1 week's time, babalikan ko po kayo mga nanay.
Yan. In 3 days time po, yan po yung tubo niya.
In 1 week's time po.
Diba? Ang bilis-bilis lang po mga nanay. Yan. Babalikan ko po kayo in 1 week's time po. Sige po, babay muna tayo ulit sa ngayon.
Ayan mga nanay, in 1 week's time po ngayon, today is September 16. So September 9 yung nilalalong natin. Ayan, ganyan na po siya kahaba po. Ayan, imagine that. Ang bilis lang po niyang lumaki. Pero hindi ko po siya ilalalong po, ano po ngayon, ibabahit kasi kailangan ko pa pong paanuhin, pa-develop pa yung mga ibang mga ano niya. Yan. Yung ganyang dahon niya, yung mga tumutubo yan. Kailangan ko pa po yan, ano, padamihin bago ko siya ibabahit. Ayan, diba mga nanay, ang dali lang. Ang taas po ng hinahaba niya. Ayan po, oh. Yan. Kaya kayo mga nanay, umpisahan na po ninyo. Masarap po itong cucumber. Madali lang po siya. Yan, madali lang po siyang tumubo. Alagaan lang po natin mabuti kasi may anihin po tayo. O, di ba po? Maganda. Sana po nai-encourage ko po kayo na umpisahan po yung sa inyo para po may ano po tayo, para po may aanihin po tayo at hihintayin pagkakabalahan po habang nasa ganitong sitwasyon pa po tayo. Ayan po, di ba? Sana po magla-like kayo, magsa-subscribe at pakipindot na din po yung notification bell para po sa mga upcoming videos ko po. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. God bless!